Magandang araw sa inyo lahat. Ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kabuting saging gamit ang dayami. At napakaraming dayami na nakikita ko na nasasayang lamang pagkatapos maanihan ay basta-basta na lang iniiwan at hindi napapakinabangan hanggang sa mabulok na lang sa bukid. Ganito lang ang gagawin natin. Tingnan nyo naman yung nasa video at ang lalaki ng tubo. Ang una natin gagawin ay kukunin natin ang mga dayaming natuyo sa bukid at ipunin natin ito. Pagkatapos natin siyang maipon ay atin siyang ilalagay, sisiksikin sa sako. Para sa ganun ay maimbak natin ng ilang araw o ilang buwan pag nasa sako. Basta siya ay tuyo at hindi basta yung ating kukunin. At ako ay nagpahinga rin, medyo mainit. At pagkatapos ay maglagay tayo ng lime doon sa tubig at konting molasses. Kung walang molasses ay pwede yung brown sugar na dark. At makikita natin sa isang drum ay dalawang dakot lang ng lime yung aking nilagay o nasa 100 grams yung lime na aking nilagay. Ang ginamit kong lime dito ay lime shell. Bakit natin siya nilalagyan ng lime sa tubig? Nang sa ganun ay mabawasan ang acidity ng dayami kasi napaka-acid ito kumpara doon sa dahon ng saging. Pagkatapos ay ito na at tinipon-tipon natin siya. Doon natin siya ilagay sa direct sunlight, yung naarawan at hindi malilim na lugar. Malaking plastic. Dapat buo yung plastic. Kung wala naman plastic ay pwede yung tolda. Kung wala namang tolda ay pwede din yung black na plastic na ginagamit sa pagtatanim ng gulay na nilalagay doon sa lupa. At ipaikot-ikot lang natin yun sa ating mga dayami. Pagkatapos ng ikatlong araw mula nang atin siya kinompos ay babalik rin natin. Para sa ganon, yung nasa ibabaw ay ipapailalim natin para mabulok. At makikita ninyo sa ika 3 days ay napakainit nito. At sobrang init. Yan yung maganda, dapat naglalaro sa 60-70 yung init niya. Para sa ganon ay mawala yung amag ng Coprinus. At ito naman ay ika 6 days na araw. At na naman siya binaliktad at hinalo-halo. Bale pinapasingaw na natin to dahil sobrang init.
Bali, after natin siya mapasingaw, sa ika 7 days ay pwede na natin siyang ilatag para taniman ng kabuting saging. Bali, ito ay ika 7 days na pala. At makikita ninyo na aking ginagawa ay atin nang inaayos. Ganyan lang yung gagawin ninyo. Sa first layer ay dapat ang kapal ng ating gagawin ay nasa 10 o nasa 8 inches. Para sa ganon ay mas maganda yung tubo ng ating kabuting saging. Pagkatapos natin maano yung first layer ay lagyan natin ng binhi. Bali, hindi na nakita sa video ang paglagay ng binhi. Ito na pala yung pangalawa. Paglalagay natin ng binhi sa pangalawang layer. Ganon din yung kapal niya. Ganyan yung paglagay din sa first layer na ating ginawa kanina. Sa ibabaw lang. At pwede nyong hindi takpan na yan. At pwede rin ninyong lagyan ng konting dayami sa ibabaw. Ganyan lang yung paglagay ng binhi ng kabuting saging. Bali, ang nagamit natin na kabuting saging o binhi ng kabuting saging dito ay nasa 3 piraso lamang. Ganyan lang yung ating gagawin. Pagkatapos ay lalagyan natin siya ng plastic. Lagay rin tayo ng kahoy doon sa gitna. Para sa ganon ay maganda yung daloy ng o may space doon sa taas ng ating ginawang bed. Pagkatapos natin siyang ilagay yung kahoy, talian lang natin sa may dulo para sa ganon ay hindi maalis. Kahit na yan ay hanginin, hindi siya maaalis. At wag nyo na masyadong takpan doon sa gilid-gilid. Basta malagyan lang ng bato, okay na yon. After ng 5 days or 7 days, makita ninyo na fully ramified, ay maglalagay kayo ng tubig o isprayhan nyo siya ng tubig na may kunting lime. At ito na, makikita ninyo na mayroon ng pinheads pagkatapos ng 8 days. At mayroon ng mga senyales na mayroong tumutubong kabuting saging.
At ito yung makikita ninyo na hindi tinubuan ng Coprinus na marami. Ito yung resulta ng ating pag-compost sa ilalim ng araw na may plastic. Makikita ninyo sa ating ginawa ay konti lang yung tumubo. Hindi natin maiiwasan yan. Pero ang mahalaga ay konti lang o mangilan-ngilan lang yung tumubo. At ito na ang ika 9 days. Napakabilis lumaki ng kabuting saging. Basta nakakalanghap siya ng oxygen ay mas mabilis siyang lumaki. At itong portion na ito, makikita ninyo na mayroon ng kumpul-kumpul na kabuting saging sa dayami. At makikita nyo ay malalaki na. At mayroon na din doon sa iba. Marami na rin makikita natin na pausbong pa lamang. Ito yung mga nahuli. At napakarami. Makikita ninyo sa dayami na ating ginamit na napakagandang tubuan ng kabuting saging kaysa hayaan lamang sa bukid na mabulok at hindi mapakinabangan. At ito, kung malapit kayo sa bukid o mayroon kayong pagkukuhanan at napakaraming dayami sa inyong lugar, kunin ninyo at taniman. At napakaganda na tubuan ng kabuting saging ito. At dito rin makikita ninyo sa parteng ito ay napakarami na ring mga maliliit na mushroom. Makikita ninyo pati sa ibabaw. Yan yung makikita natin na hindi na natakpan ng dayami yung part ng binhi na ating nilagay. Minsan napakaraming tumutubo doon mismo doon sa nilagay nating binhi. At dito rin makikita ninyo ay marami na ring mga maliliit na mushroom. At tinagnan din natin ng gabi at ito na siya, malalaki na, ready nang i-harvest kinabukasan. Ang pag-harvest ng kabuting saging ay makikita ninyo pag siya ay medyo patulis na ay pwede na siyang i-harvest. Kasi pagkaraan ng 12 hours or 24 hours ay bubuka na yan. Ganon ang pag-harvest ng kabuting saging. Mas mahal ang presyo ng kabuting saging na hindi pa bumuka. At makikita ninyo dito rin na banda ay marami rin.
At nilagyan natin siya ng takip sa ibabaw dahil nga ito ay nabagyo at nawala ang mga lilim na dahon. Kaya nilagyan natin siya ng tarapal para sa ganon ay malisen o mabawasan yung init na tumatama sa ating tanim na kabuting saging. Ayan. Pwede ninyong itaas na hindi dumidikit sa bed pag kayo ay gumawa. Huwag nyong hayaan na yung plastic na nilagay ninyo ay matamaan ng sinag ng araw dahil matutuyo doon sa loob na sanhi na hindi pagtuloy na paglaki ng mga kabuting saging o babalik sa pagkaamag. At ito na, ready na para i-harvest. Yung ganitong mga size ay pwede nang i-harvest. Pag nakita nyo nagbitak na yan, ay dapat ay nyo nang i-harvest. Kasi pagdating ng hapon yan, ay lalaki na yan at bubuka na. At makikita nyo, ang lalaki oh. Ang lalaki ng tumubo. Isang kumpol pa lamang yan sa ating ginawa. At mayroon pa yung mga iba. At napakaganda nga sa pakiramdam pag ikaw ay nakakita ng inyong tanim, ng iyong tanim na kabuting saging na ganito kakapal yung tumubo. At syempre ay tayo ay tuwang-tuwa dahil nga magkakapera na naman tayo. Yan yung kagandahan ng pagtatanim sa dayami. Napakalalaki ng tumutubo pag dayami ang ginagamit. Kung titignan natin sa timbangan ay kulang-kulang na 1 kilo. Isang tumpok pa lamang yan dyan sa ating tanim. At mayroon pa yung mga sumusunod. At makikita ninyo na marami pa. Ayan oh. Kaya nga, kung may dayami sa inyong lugar, ay napakagandang taniman yan. Sundan nyo lamang itong video ito, tapusin ninyo itong video ito para sa ganon ay malisen o makuha ninyo yung tamang pagtatanim sa dayami. Dahil ito ay pag nakuha mo yung tamang pagtatanim ay makikita mo yung resulta na marami ang tutubong kabuting saging sa dayami. Ganyan lamang yung pamamaraan natin ng pagtatanim sa dayami. At makikita ninyo, mayroon din dito oh. Makikita ninyo. Kinabukasan nito ay malalaki na. O kaya pagkaraan ng 2 araw pa ay malalaki na yan. Ready na naman para i-harvest.
Yan yung makikita natin na resulta sa dayami na ating kinonpost at tinaniman. Kung bakit natin siya kinukompost para maganda yung magiging resulta. Lessen yung pagtubo ng Coprinus na kabuti. At dito rin sa kabila makikita ninyo, oh, marami rin. Ayan. Napakarami yung tumubo rin dito. At makikita ninyo sa gilid. Ayan, ito yung mga tumubo naman dito sa isang side. Yan yung katanungan. At ito na po yung sa mga nagre-request kung papaano ang pagtatanim sa dayami. Ito na po yung full video natin. At sunod-sunod yan ay yung ating pag-harvest. Para sa ganun ay makapagtanim din kayo na gaya ko at hindi masayang ang dayami pagkatapos ng anihan sa mga bukid. Pagkatapos kong nakapag-harvest kaninang umaga, ay ito na yung mga maliliit kanina ngayong hapon. Yan oh, malalaki na. At ready na naman na i-harvest kinabukasan. Napakadali lang nilang lumaki. Yan yung mga aanihin natin kinabukasan. Yan oh, marami. Ayan. At ito ay ngayong hapon. At bukas ay ma-harvest na tayo. So yan lang. Sana nakatulong itong video sa inyo para makapagtanim ng kabuting saging sa dayami.